Kaya ito mga idol. Yara, birthday ni Kain, basta pansit.

Tikman tikman yo tikman tikman yo tikman yo tikman yo out chat out chat out cobring lamun iya tikman tikman unyong chat out sehat out masarap masarap de sorot salah <laughs> pencambuh luto <laughs> to talaga <laughs> Yeah, happy birthday, happy birthday. Kain na mga higa. Kain na mga higala. Masarap po. Sa'yo ba, tikman mo daw ba? Tikman mo yung pansit. Anong lasa? Number 1 Totoo talaga ang chismis, no? Number 1 Ito. Ito. Ito, ito, ito. Yan ang birthday, birthday boy, si Gary. <laughs>